Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa atin lahat. So ito nga mga kasindero, may i-share lang ako sa inyo. Ito ay Mazda CX9 2014. At ito nga, magpapalit tayo ng alternator. Papakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng alternator nito. Kasi nga, pag nag-search ka sa yung ibang mga content nila, mga short video. At hindi masyadong napakita yung pagtanggal at pagkabit. So ito nga mga kasindero, papakita ko sa inyo. Ito yung ating alternator. Yan. At di pa natin natatanggal yung luma. Ando pa yung luma. Ayan na. Andiyan pa yung luma. At mayroon siyang itong yung low side ng aircon. Nakadikit siya doon. Nakadikit siya doon. At pag magtanggal ka niyan, hindi mo basta-basta mailalabas kung hindi mo ito maaalis. Pero may paraan tayo niyan. Mamaya hahawiin ko lang yan. Hahawiin lang natin yan unti-unti. Ganito lang yan, oh. Kita ba? Basta ihawi lang yan unti-unti para lumayo dito ng konti. Pagkatapos, pag naikabit na uli, sa amon ibabalik mo naman uli kasi tatamaan nung yung shroud ng radiator fan. At tanggal nga pala yung radiator fan nito. Ayan. Tinanggal ko yung radiator fan para mailabas natin yon alternator. Tsaka maluwag tayo maggawa. Tanggal din yung anuhan ng air cleaner. Ayun yung kanyang radiator. Radiator fan, ayan. Nag-iingay na naman sila. So ito na nga mga kasindero. Tatanggalin na natin dito sa ilalim. Tinanggal ko nga pala yung ang gulong. Tapos yung takip dito. Ayun ang tornilyo niya, oh. Tornilyo ng alternator. Tapos ang mahirap din yung tawag dito, yung ito. Yung tensioner ng fan belt, drive belt. Tensioner ng drive belt. Wala kang mailalagay na ano rito eh. Tawag dito yung drive. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung ano rito, ito. Ayan. Mayroon niyang gato. Ayun, yun ang nilagay ko doon, oh. <laughs> Hindi mailalagay ito eh. Ayan, hindi mailalagay ng ganyan lang eh. Tinanggal ko bago ko inalagay ng papaganon. Oh, yan. Tapos ma-adjust na natin, oh.
Pero ang una muna, bago mo to tanggalin yung drive belt, tanggalin mo muna yung tornilyo ito. Yung tornilyo ng alternator sa baba. Ayan. Tatanggalin mo na yan. Kasi pagka ito bumaba na, itong tensioner, maharangan niya na yung tornilyo. Diba? Tapos yun na nga. At meron na nga pala akong ganito. <laughs> Ang bilis na ng ano ko. Ang bilis na ng trabaho ko. <laughs> Ayan, oh. Tatanggalin lang natin yan doon. Gagamitan natin siya ng universal. Yun! Oho. Tanggal ka agad. Yung ganito, mahirap din ilagay. Yung ganito. Yung automatic, kahit bali-bali. Ayan, tanggalan natin. Tapos tatanggalin na natin yung belt. Hindi na natin mabibidyoan eh. Isa lang kamay ko eh. <laughs> Dalawa lang kamay ko eh. Tanggalin natin yan. Tapos doon na natin huhugutin yung alternator sa ibabaw. Wala, malabo yung aking ano ah. Pambihira. Madumi yung ating camera. Yun. Yun, kaya pala hindi makita. Ayun, tornilyo. Ayan. Tanggalan natin. So yun na nga. Ayan yung nilagay natin na ano. Tatanggalin na tayo natin yung belt. Kaya nga pala mga kasindero, yung tornilyo na ito, hindi ito mahuhugot. Pero nakita nyo naman yung alternator, yun, may kaltas yung ano niya sa ibaba. Sa ibaba. Kaya mahuhugot di pa rin sa ibabaw yan. Pero itong tornilyo, hindi na matatanggal yan. Babanggaan na dito sa chassis. At siya nga pala mga kasindero, yung wire ng compressor, ito, yung sa magnetic clutch, huhugutin din nyo. Kasi huhugutin natin yung wire doon sa ibabaw para hindi mahatak nitong alternator pagtanggal natin. Pakita ko sa inyo sa ibabaw. Ito yung wire mga kasindero to. Yan. Pag di mo kasi tinanggal doon sa ibaba, mahatak ng ano, ng alternator paglabas, pag inilabas. Maano, tatanggalin na natin yung tornilyo sa ibabaw. Ito. Ayan. Tanggalin ko muna. So ito na nga mga kasindero, na tanggalan natin yung tornilyo at konsolin natin yung ano para lumuwag yung kanyang ano. Malambot lang pala. Kasi pag di mo pinonsol ng kaunti, doon mo papatamaan sa may ano ng tornilyo para di masira. Pero sira rin naman tong alternator nito. Ayan, maluwag siya oh.
Kailangan ka mag-ingat dito kasi yung ano, yung mga roses ng ano, mga rose ng radiator, baka mayupi. So ito na. Natanggal na natin mga kasindero. Yung tinanggal natin ay Mitsubishi. Ay, tama ba? Oo, Mitsubishi. Yung ating tinanggal ay Mitsubishi. Yung luma. <clears throat> At yung ating ipapalit ay Pomoco. Ayan. Pang Ford yan eh. Pomoco. Ford Motor Corporation yan. So ikakabit na natin tong ano, bago. Hindi na natin bibidyohan. Bibidyohan natin mamaya pag na ano na. At naikabit ko na nga mga kasindero yung ano, alternator. Ikakabit naman natin yung radiator fan. Yan. Madali lang naman ikabit to. Maano lang yung ano, mga wire nakaharang, pero unti-untiin mo lang hawiin yung wire. Papasok naman. Hawiin ang ulap. Ulap ay hawiin. Sus, pumasok pa yung ano, bakal. <laughs> Pumasok yung bakal. Ayun pa, pumasok pa. Yun. Ito. <laughs> Ay, pambihira. Tsaka hugutin nyo rin yung ano, yung dipstick ng langis. Kasi may nakita ako sipak. Ganyan. Pero hindi ako nakasipak. May nakita lang ako. May tendency talaga masipak ito. Tapos ilalabas na natin yung ano, wire. Ayan, nailagay na natin. May wire dito, tsaka yung fuse box. Ayan. Fuse relay, ay relay. Relay box. Box relay, fuse box, basta. Oh. Saan ba to? Sa likod. Sa likod ng mga tala. Ayan, ayan, ayan. Hawiin lang yan unti-unti. Ayan.
Tapos, pasok na yan doon. Itatapat mo lang yung ano, yung tornilyuhan dito. Pag natapat na, ayos na yan. Ayos na rin sa ilalim yan. May apat na tornilyo dito. Uhu. Ay, sakit ng katawan ko ah. <laughs> Tumatandars na. Matandars na tayo. Madali nang sumakit ang mga kasukasuan. Kasukasuan. Itong mga tornilyo na to, huwag mo munang igpitan to. Kailangan lagay mo muna yung tornilyo sa baba. Para sure. Sure na sure. Yan. Tapos may hose ng tubig yan dito, dalawa. Bypass tsaka yung sa ano. Dali lang. Yan. Gaganon na lang. Ay, tataas natin sa sakyan. Tapos lagyan natin ng tornilyo sa ilalim. Higpitan na rin natin. So ito na nga mga kasindero yung tornilyuhan dito. Ayan. Apat din yan dito. Ayan. Ayan. Dudukutin lang yan. Dukot-dukot lamang. Oh. Oh. Nagano yung kamay ko ah. Tawag dito. Yung pulikat. <laughs> So ayun na nga mga kasindero. Nakabit ko na lahat. Nakabit ko na lahat, tapos kinakargahan ko rin siya. Kasi nga lubat yung ano, baterya. Dahil di nga kumakarga yung alternator. <coughs> So yun na nga, paandarin na natin. Okay na yan. Oh, kunting karga lang naman yan. Oh. Oh. <laughs> Madilim. So ayan na. Tingnan natin yung battery indicator kung mamamatay na. Yun! Patay na. Pero may check engine. Dati naman yan check engine. So susukatin natin yung ano. Sukatin natin yung karga.
I-measure natin. Kuha tayo ng pangsukat. Sukat Parañaque. <laughs> Ilang oras ba? Kulang-kulang 3 oras ah. Kulang 3 oras. Inumpisan ko yan alas 6:50. Ang oras ngayon ay, anong oras na ba? Tingnan natin. Oh, alas 9:34. Alas 6:50 ko inumpisahan eh. Sukatin na lang natin tapos tapos na yan. Kita nyo? Kita yan. Kita ang kita ng kita. 1450. Ay siya kasi walang laman yung ano. Mag-aabol talaga ng karga yan. Agad na paano na ang ilaw. Gumagana yung aircon tsaka headlight. Oh, ganun pa rin. Ayos na yan. So yun na nga mga kasindero, tapos na. At yun. Naghihintay naman to nag ano, ipapas computer. Tawag dito, papa-scan. Mag-i-scan tayo pero di na natin video yan. Whew. So yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang ating vlog. At sana may natutunan din kayo sa ating munting video. Yun na nga po, maraming maraming salamat na lang po. Bye bye po at God bless po sa inyong lahat.